Okay, ito ka lang. Oh, mga ka-idols, mimitas tayo ng bayabas. Uhuy!
Ah, nag-harvest kami ng ano, bayabas.
Mainit ang panahon. Kailangan mamayabas.
Yung kayo nito na yan, saka na namin kukunin.
<laughs>
Hindi ako bunga.
Woo! Bayabas, oh. Dami.
Hindi pa nag-ano, hindi pa nakakayaw ah.
Ayun, oh, mga ka-idols, oh. Uhuy! Bayabas kayo dyan, bayabas.
Sinalaki po ng mga nyug yan.
<laughs> Uy. Harap. Hindi, naubos ko na pala. Wala na pala pipitasin. <laughs> Yan.
Doon sa kabila naman. Ano?
Ayun, oh.
Dami yun, mas marami yun doon.
Ipamumulutan po namin yan mamaya. <laughs>
Ah.
Pulutan mo yan, mga ka-idols.
Hirap gawin puro.
Iba, pupulutan po namin sa gin yan mamaya.
Hindi na lang katapat.
Katapos mo niyan ay siya.
Kita mo yun?
<laughs>
Kinabukasan sabi mo, ah, naku, maganda.
Ito pala. Ano, mga ka-idols, oh. Oh, dami dito.
Tatawa ko nun kay ano eh. Kaya isa nun, nanguha kami duwat doon sa probinsya. Ayun, ikaw, dami yun sa dulo oh. Di ginawa, inakyat ko. Punta doon sa dulo. Ay, di ko maabot-abot. Eh, umakyat pa rin ako. Sabi siya, bumaba ka na nga dyan. Puta, mamaya, pagtingin. <laughs> Doon ako sa baba eh. <laughs> Nahulog ako eh.
Sinasabi pa lang, pre, na nakababa na.
Sinasabi pa lang, nakababa na eh.
Nauna na.
Oo, oh, pagtingin niya, doon ako naghihilot eh.
Ayun, oh. Oh.
Marupok ang ano ng duwan.
Grabe. Kaya ba? Wala na yata, ah. Okay, ito na. Ito dami mo. Ito pala, oh.
Tignan niya lang ano, nangyari ko to. Bakit mo na talaga siya?
Uy.
Oh, ha?
Harap. Okay na.
Okay na, pupus na natin.
Oo. Pulutan na.